Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Pag-usapan natin ngayon guys, yung mga iba't iba pang simptomas ng anxiety. Okay, uh, marami nagtatanong guys kung kumusta na yung kalagayan ko ngayon.
Isa pang lumilitaw na modus ngayon ng mga text messages na umano'y galing sa M M D A tungkol sa mga violations ng No Contact Apprehension Program o N C A P.
Actually, way back twenty nineteen pa, meron na akong anxiety. Um, dati hindi ko pa alam kung ano yung anxiety, hindi ko pa alam yung mga simptomas. And then, after a while, nalaman ko kung ano yung anxiety, ano yung mga simptomas.
Nilinaw ng M M D A na suspendido mula pa twenty twenty-two ang N C A P at hindi sa kanila galing ang mga messages na ito.
Um, hanggang ngayon guys, may mga symptoms pa ako ng anxiety.
On the part ng individual victim, siyempre po, pag uh, medyo naniwala siya, about, about uh, sa nagiging biktima sa mga amount, of course, department ng M M D A, nadala talaga yung pangalan namin.
Marami nagtatanong dyan guys kung ano yung mga nararamdaman ko or kung ano pa yung hanggang ngayon ba nararamdaman ko. Oo guys, meron pa akong simptomas. Um, sa totoo lang guys, kanina pumunta kami sa church tapos habang nagmamas kasi mar- maraming tao, tapos medyo mainit, tapos masikip yung church, yung chapel.
Definitely, ang N C A P natin ay suspended. So it's very possible na yan ay nanggagaling sa Humingi na ng tulong ang M M D A sa P N P at C I C C para mahuli ang grupo sa likod ng mga scam text messages.
Parang feeling ko nag-hyperventilate ako. Hyperventilate guys, yung feeling mo hindi ka makakahinga, parang hirap, ganon. Isa yun sa mga simptomas ng anxiety. Actually, noon guys, madalas ako narar- nararanasan ko yung hyperventilate na tinatawag nila. Um, parang feeling mo hindi ka makakahinga. Dati nagche-check ako dati ng oxygen level ko every time. And then, nung na-hospital ako, chine-check yung um, oxygen ko.
Ayon ng C I C C sa mga mamamayan, huwag i-post ang mga litrato ng I D, bank accounts, credit cards o mga billing statements sa social media o internet.
Dati nagpapa-oxygen pa ako kahit na hindi sasabihin ng doktor kasi okay po yung oxygen level nyo, hindi nyo na kailangan magpa, magpa-oxygen.
Kung may problema sa bank account, kausapin ang account manager ng bangko at huwag na huwag magbibigay ng detalye tungkol sa inyong digital wallet o bank accounts sa mga hindi nyo kilalang tao, mapasa telepono man o email.
Minsan ino-oxygen ako kasi parang feeling ko hirap mag-huminga, ganon. Isa yun sa mga simptomas guys. And then, yung parang may sinat ka. Titingnan mo, parang may sinat ka. Um, tapos yung kanina guys, yung sa kamay ko parang, parang iba.
Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston nakatutok, twenty-four oras.
Parang may nararamdaman akong iba sa kamay ko. Yung parang mamamanhid ganon.
Ito ang kasalukuyang nakakonfine sa National Kidney and Transplant Institute matapos tamaan ng leptospirosis.
Um, isa yun sa mga simptomas. Um, kung minsan guys, confusing kasi parang feeling mo maatake ka. Pero isa yun sa mga uh, simptomas niya guys.
Posibleng nabuhay sa baha pero kahit hindi lumusong, maaari pa rin makuha ang sakit ayon sa mga eksperto.
Kasi nararamdaman, naramdaman ko yun noon pa. Um, lalo na pag nagpa-panic attack ako.
Narito ang aking pagtutok.
Meron akong mga simptomas na gano'n. Um, yung iba guys nagtatanong sa akin, yung, yung iba kung, kung kumusta na ako.
Mistulang ilog ang ilang kalsada sa Zamboanga City kasunod ng malakas na pag-ulan kagabi, dala ng low pressure area malapit sa Mindanao.
Um, isa sa mga highlights ko guys, sa totoo lang, ay yung pagkakahilo or dizziness sa Ingles.
Ang ilang residente tuloy, walang magawa kundi lumusong sa baha.
Meron at meron pa ako nun guys.
Lampas tao naman ang baha sa lamitan Masipa, kaya kinailangan ilikas sa mga apektadong residente gamit ang tali at rescue boats.
Um, minsan pagka bago ako datnan yung monthly period, dumarating yung pagkakahilo, ganun. Hanggang ngayon guys, um, pagka sobrang liwanag, sikat ng araw, sobrang liwanag o kaya too much um, exposure sa T V or sa cellphone or sa computer, minsan meron akong um, blurry vision, ganun, or pagkakahilo.
Bantayan ng puso ang baha. Binabantayan din ang paglobo muli ng mga kaso ng leptospirosis. Sakit ito na nakukuha sa ihi at dumi ng hayop, partikular ang daga na pwedeng humalo sa tubig baha. Malaki at tinaas ang bilang ng mga kaso nito mga nakaraang linggo.
Um, dati guys, pacheck ako ng pacheck ng mata ko kasi akala ko may damage yung mata ko, ganyan-ganyan.
Medyo kami po ay nababahala mula sa anim nung uh, last uh, five to six weeks ago, naging uh, sixty siya, tumaas from six to sixty, and then yung pinaka-latest two weeks natin, eighty-three cases no, for that particular interval.
Tapos, kahit na na-change na yung glass, yung eyeglasses ko, ganun pa rin siya kasi um, yung anxiety guys, isa siya sa mga isa sa mga simptomas ay yung pagkakaroon ng blurry vision or pagkakahilo, ganun.
Kabilang sa tinamaan ang Rivero si Robert. Lunes ng nakaraang linggo nang magsimulang sumama ang kanyang pakiramdam na naiwi sa mataas na lagnat, pagsusuka at pagdurugo nang magpasuri.
So, affected yung eyes, yung eyes mo sa very sensitive ka sa lahat. Minsan yung iba guys, sensitive din sa amoy, sensitive sa mata.
Una na kumpirmang tinamaan siya ng malalang kaso ng leptospirosis.
Pag masyadong maliwanag, sensitive sa amoy.
Pag unting ulan lang po sa lugar po namin six quarter, bumaba agad.
Pag may naamoy ka, parang nasusuka ka, nahihilo ka, ganon. Yung iba guys, nanlalamig na pag may nai, pag may naaamoy or yung medyo maliwanag yung, yung ilaw, ganon.
Physical sila lang po makatulog. May nakabalang may sugat ka? Meron po sa paa, marami po. Ah, marami ka sugat sa paa. Opo.
Um, at i- yung iba pa guys, meron pa akong mga nararamdaman yung pagkakaroon ng pagbabasa ng paa or pagpapawis ng paa, kamay.
Dahil po sa bahay po namin po kasi maraming supot. Dalawang beses ang kinailangang i-dialysis ni Roberto sa National Kidney and Transplant Institute, kung saan kasalukuyan may pitong nakakonfine na tinamaan ng leptospirosis.
Minsan may parang sinat. Feeling mo may sinat ka pero wala. Kahit anong check mo, yung temperature mo, <clears throat> ganun pa rin.
Ang isa, critical. Ayon sa isang infectious disease expert, dapat mag-ingat ang mga tao sa mga bahaing lugar at hindi man lumusot kahit ng siklat, maaari pa rin magka-impeksyon kahit walang malalim na sugat.
Normal. And then, um, <clears throat> karamihan guys, meron ako usually dito sa, ano, sa, sa muscle. Dito sa muscle sa leeg.
Uh, Most of them are really the ones that are really exposed kasi nagtatrabaho.
Minsan sa likod. Karamihan guys, yung nagtatanong pala sa akin, yung sa likod.
Tricycle driver, construction worker, no?
Sumasakit yung likod, yes. Dati, dati meron pa akong, nagpa-x-ray ako dati kasi feeling ko may problema ako sa lungs, ganon.
Yung mga delivery riders. Matataas na lagnat, pananakit ng katawan ang paunang sintomas ng leptospirosis at kapag nasundan niya ng paninilaw at pagkonti ng ihi, senyales na yan na inaatake ng kidney o bato ng tao.
And then, yun, inulit-ulit ko dati noon, il- maraming taon na inulit-ulit ko yung x-ray ko. Kasi baka may lang, may problema ako sa lungs, pero wala naman.
Kung hindi talaga makakaiwas ang parte ng kapaligiran o di kaya ng inyong hanap buhay ang ma-expose sa baha, kumonsulta sa inyong mga health center.
Tapos yun, pananakit ng likod, pin- napagdaanan ko yun guys. Sa pananakit ng likod, sabi lamig, mga ganyan-ganyan.
When you are exposed, kadalasan punta na kayo sa health center kasi merong antibiotic prophylaxis, no?
Pinagdaanan ko din yan. Nagpa, um, alam mo yung sa probinsya, yung tatanggalin yung lamig sa katawan, ganyan, napagdaanan ko siya.
With, with doctor's guidance. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina, Nakatutok, twenty-four oras.
And then, um, marami guys, yung iba pa, yung minsan yung sa tuhod, um, manghihina yung tuhod mo, lalo na pag sinusumpo ka ng anxiety, lalo na ang panic attack.
Paano kung ang pagbili sa mga sari-sari store pwede na rin online? Posibilidad yan kung maalam ang mga maliliit na negosyo, kaya tuturuan sila ng Trade Department.
Kasi yung panic attack guys, lahat, yung takot mo talaga super extreme eh.
Nakatutok si Maki Pulido.
Mataas yung, yung level ng takot. So pag nagkaroon ka ng panic attack, lahat na, blurry vision, um, tingling guys.
Mahigit siyamnapu porsyento ng mga negosyo sa bansa may tuturing na micro-business o maliit na negosyo.
Yung tingling pala, eto pala, um, yung tingling or yung makikita nyo yung mga kalamnan nyo or merong gumagalaw-galaw.
Higit sa kalahati nito, sabi ng Department of Trade and Industry, micro-retailers tulad ng mga sari-sari store na ang nakabilang sa one point three million sa buong bansa.
Kahit sa anong part ng katawan nyo guys, meron.
Malaking bagay ang kita mula sa sari-sari store na buhay sa pamilya ni Kaloy.
Um, naranasan ko yan. At pag nagpa-panic attack kayo, itong mga, itong mga jaw nyo, panga, ganyan, gumagalaw din yan or, or naninigas yan yung mga yan.
Natulong sobra. Tuition, mga pambayad ng bills. Para madagdagan ang kaalaman ng mga sari-sari store owner, naglunsad ang D T I ng programang Tindahan Mo, Eat Level Up Mo.
And then sa tenga guys, yung mga iba, ako guys, tinnitus ang tawag dun, yung may ungol sa tenga.
Libreng ituturo dito kung paano magagamit ang internet para mapalago ang negosyo.
Naranasan ko yan. Tinnitus, kasama yon sa, sa mga may anxiety. So yung iba guys, yung umuungol yun, may umuungol, may naririnig sila sa tenga.
Gagawin ito kada huling Miyerkules ng buwan, nine to ten thirty A M, may live streaming sa social media pages ng D T I.
Kasama po yan sa anxiety, naranasan ko po yan. And then, um, kaya po dati panay punta ko sa E N T para i-check yung tenga ko.
Pwede ring magpunta sa D T I Negosyo Center para makapanood.
Baka may, baka siguro sabi ko sa kakalinis ko ng tenga, yung mga tipong gano'n, nung hindi ko pa alam yung anxiety.
Digital na ang buong mundo eh. Kailangan nilang makipagsabayan. Eh, dapat meron din sila ng mga tools and skills na ginagamit din ng mga mas nakakalaking mga negosyo.
Pero nung nalaman ko na yung tungkol sa anxiety, yung mga symptoms, at marami na rin ako nakakausap sa ibang bansa na may mga anxiety suffer, mga anxiety sufferer.
Pero si Kaloy, hindi raw masyadong bilib sa programa. Kung gusto raw talaga makatulong ng D T I, gawan sana ng paraan ang mga binabayaran nila sa mga permit.
So, naintindihan ko na siya guys. Kaya ko ito sinishare sa inyo para malaman nyo rin yung naranasan ko.
Ang dami maraming mayor's awardee. Di ba? Hindi, meron din tao.
At mismong ako naranasan ko lahat yun guys.
Eh, iba pa yung mayor's permit, iba pa.
Yung, yung pananakit ng dibdib, kasama yan guys.
Ang daming permit na kailangan, di ba? Dapat eh, doon silang humanap ng pagbabawasan ng posibilidad makatulong sa sari-sari store.
Minsan, meron yung parang hirap ka na huminga. Tapos, meron naman yung parang magko-close yung ano, yung sa dibdib mo, ganon.
Sabi ng D T I, kung irerehistro sa kanila ang sari-sari store, bukod sa may pautang para sa dagdag na puhunan, may mga paraan para ma-exempt mula sa mga bayarin sa mga permit.
Tapos, meron yung mainit, mainit yung pakiramdam mo pero wala kang sinat, ganon. Tapos, itong ulo guys, napaka-affected yan pagka meron kang anxiety.
Ang kailangan lang gawin, magrehistro online sa D T I website o kaya magpunta sa Negosyo Center.
Um, sa akin guys, meron yung parang masakit yung dito. Iba-iba, may dito, may doon, sakit sa ulo, meron dito, sa batok din.
Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido, nakatutok, twenty-four oras.
Um, Kaya dati, madalas ako maglagay ng mga Salonpas, mga Efficascent oil, mga Katinko, ganyan.
Spotted na magka-holding hands sina Sparkle star Kyline Alcantara at basketball star Kobe Paras.
Hanggang ngayon, ginagamit ko pa siya. So, um, yung mga simptomas na yun guys, yun yung parang nagbigay sa akin ng motivation para maintindihan ko yung anxiety.
Hirit ng netizen, ito na ba ang hard launch ng dalawa? Makichika kay Aubrey Carampel.
Pero, minsan guys, napupunta ako sa grabeng takot pagka nakakaranas ako ng simptomas kasi minsan naiisip mo na parang may iba kang karamdaman, ganun.
Sa video na ito na kuha madaling araw kahapon, spotted sina Sparkle star Kyline Alcantara at basketball player Kobe Paras na holding hands while walking sa isang parking lot sa B G C sa Taguig City.
So, um, yung learning lesson ko sa pagkakaroon ng anxiety is yung kailangan uh, magpa-check up ka din para malaman mo kung ano yung nararamdaman mo talaga.
Sabi ng kumuha ng video, galing ang dalawa sa isang bar. Tanong ng marami, hard launch na ba ito?
And then at the same time, tulungan mo yung sarili mo. Kasi um, yung isip natin guys, kung ano yung linagay mo sa isip mo, yun yung mangyayari.
Bago nito, ilang beses nang tinanong ng netizens ang tungkol sa real score kina Kyline at Kobe.
Or yun ang mararamdaman ng katawan mo.
Nagsimulang umingay ang Philippine rumors nang napansin ng netizens na nag-post sila ng almost identical photo sa kanilang I G story na tila nasa parehong restaurant.
Kung ano yung inisip mo, lalabas siya sa katawan mo. Kunwari, um, um, sasakit yung ulo ko. Sasakit talaga yung ulo mo. Masakit yung ulo ko. Yung iniisip mo, masakit yung ulo mo.
Hagip pa sa post ni Kobe ang bulaklak at two wine glasses.
Sasakit at sasakit yung ulo mo. Kasi kung ano yung linagay mo dun, yun yung lalabas sa katawan mo.
Hinala ng ilang nakapansin sa post na magkasama sila sa isang dinner date.
Kung ano yung linagay mo sa isip mo, yun yung lalabas ng katawan mo. Yun yung pinaka na, na learn lesson ko guys.
Naging mausap pa ang usap-usapan nang mapansin ng eagle-eyed netizens na madalas mag-like at mag-iwan ng comment si Kobe sa mga Instagram post ni Kyline.
Pero hindi po ako perfect na napipigilan ko siya or nakokontrol ko siya. Hindi po. Um, hindi pa ako nasa um, adjustment period pa rin ako na kagaya po ng iba.
Sa litratong ito ni Kyle noong May thirty, heart eyes emoji ang ipinost ni Kobe sa comment section.
Um, kaya wag po kayong mag-alala.
At nirepost pa niya ang photo ni Kyline sa kanyang I G story with heart-heart emoji.
Magiging okay din ang lahat. Thank you po sa panonood and I'll see you guys on my next video. Bye!